Hello, nandito na kami. Pare, kaway!
Hello.
Sobrang lamig.
You know.
Grabe. Akit pa po kami. Ayan. Dito kami nila paring Larry. Akit kami sa bundok na yun.
You know. Let's go.
Shoutout nga po pala dun sa mga tropa namin na hindi nakasama.
Ang lalim ng snow here. Ay! Oh! Lumulubog nga.
Eh, pero hindi yan mababasa. Kaya yan.
Ayun nga. Nice.
Ayan sila oh.
Sobrang lalim ng snow here. Sige. Yan oh. Super lalim oh.
Naisa po ni Paring Gerald ang kanyang drone. At paliliparin namin ang kanyang drone sa pamamagitan ng kanyang cellphone. Nagbabalita, Kid Castillo.
Nandito po tayo ngayon sa nagyiyelo.
Nagyayelong.
Hindi nagbabaga, ngunit nagyiyelo.
Hindi nagbabaga. Nagyayelong.
Nagyiyelo po.
Yan, nice na.
Ayan na po.
Yan.
Bibidyohan na po. Ayan po ang aking mga kasama.
Iyan.
Magtropa. Hanggang sa dulo.
Hanggang sa dulo na walang hanggan.
Totoo ba? <laughs> Totoo ba?
Walang bitawan na.
Ay!
Okay, yan. <laughs> Walang bitawan, walang iwanan na.
<laughs>
Kahit
Magdodrone na po siya habang hindi pa kami nahuhuli.
<laughs> hindi ko nahuhuli.
Ayan na nga.
Para kami may memory.
Kitang-kita.
Kitang-kita na po. Ang camera gumagalaw na po.
Magdo-drone pero hindi na naman maa-upload.
Home point updated.
<laughs> Hi guys. My first time sa yellow. Ganito pala yung feeling. Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na.
Home point updated.
Yan na nga.
Hello! Ang taas, pare!
Hello!
Ang taas din ah!
Hello! Ay!
Ang taas nga! You know, ang laki, ang ganda nga pala, no?
Yan, tingnan mo. Ito yung nakikita niyo.
Yan ba? Oo nga, no?
Oo.
Ang layo.
Kita.
Ang layo pala.
Ayan na. Papatakbuhin ko na ho siya.
Hi!
Hello, drone!
Lapit, lapit, lapit!
Hindi ko na makita. Asa na?
Eh, pare, ayan na.
Ang taas pala.
Dito ka na tumingin.
Ang taas. Wala pa yung kasi nga.
Yan ang masarap kasama, si Paring Darwin. Kasi talaga namang lagi kang may ano, papuring matatanggap.
Ayan, ayan yung bundok ko. Oh, ayan na.
Eh, you know, ang ganda ng pare. Ano to ako?
Nasaan na?
Ang drone, hindi may... Ang ganda naman na yun, oh.
Hindi makita. Ayan pala, oh.
Yun, oh. Ang ganda eh. Yun, isa na.
Ayun siya, oh.
Ilang, ano yung capacity ng battery niya? Di ba rito?
Kita tayo, kita tayo.
Kita tayo. Yun na. <laughs> Ay, si Tagayo sila isa. Ah. Si Deso. Ah! <laughs>
Dito tayo.
Yeah. May malaki pong bangaw dito. Ayun o. Ang laruan ng baby. Talaga naman, ayan na.
Paano po, paano hindi mapuputol ang kamay mo yan? Paano hindi mapuputol ang kamay mo yan?
Ayan o. Nagpalipad ho kami ng drone. Ayan o.
Ay, yes, hello!
Ah, talaga naman.
Dito sa snow. Sarap.
Sarap.
Sarap ang buhay.
<laughs> Hashtag sarap. Ha! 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 Ang lamig! Sa kamay! <laughs>
Grabe.
Pinuntahan namin yelo, pero dito kami sa lupa ng ano. Ang galing! <laughs> Hindi kami makausad sa yelo.
Ah, grabe.
Hi, guys. Baby, can you get it first?
Una ikaw. Kaya, kaya.
A day in a life as a skater. But we're not a skater.
Susundan ko lang yung mga pinag-apakan nyo.
Sobrang taas. Pagod na ako. <laughs> Tigas na po ng kamay ko.
Mare, susundan ko lang mga pinag-apakan mo. Hanggat kaya, hanggat saan mo kaya. Ito ang kamay.
Ang tibay mo sa lakaran. Sana pala. Hi guys, kung pupunta kayo dito, magdala kayo ng <laughs> balde. <laughs> Para pagpababa, sakay na lang kayo ng balde. Magpadulas kayo.
Okay, pag may nahanap tayong dahon dyan, pare. Dahon. Pa-slide na lang tayo, pababa.
Trapal, trapal!
Pare, diretso lang.
Oh!
Namumula yung pisngi ko, tiga mo. Tisa.
Ay! Baby! Ay! <laughs> Masyado na akong taas.
Wala. Tagilid na ako, tagilid na.
Ang taas na namin, oh. Andun kami sa dulo.
Ano, kaya pa?
Sige lang, dadaanan ko lang mga pinagapakan nyo.
Ang lalim na.
Daya, tinalo tayo no, nakasapatos sa pangyelo yun eh.
Game!
<laughs> Pumunta ka na lang dito, tara! <laughs> Pero kung naka-ready tayo pare, kung nakapang snow shoes tayo,
Ay! <laughs>
mukhang dapat ikaw ang bibidyohan ah. <laughs> Delikado na oh. Uy! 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 Nasa baba na tayo, akyat eh. Ano? Aray ko. Aray ko.
Kuha ko yun! Kuha ko yun!
Woo! Woo!
Baby, may ilaw yung mic mo, ah!
Woo! Woo! Ano ah, kaya pa. Halit kasi ng biya. Yung paa mo kasi ang liit.
Dapat pala. Tangi, where are we? <laughs> Hoy, ang lalim!
Ganun din naman sa langit. Dalawa lang na pupuntahan natin eh. Puntahan na natin. <laughs>
Para malaman na.
Ay!
Ah!
Ano
Ah! Ah!
Dapat ganito pala. Oo, pare. Dapat ganito. Oh, tignan mo. Oh. Oh, oh, pare, oh. Oh.
Hindi kaya!
May spike kasi yung sapatos mo.
Ah!
Doon tayo pare sa tiga-tiga natin. Ganun pala dapat yung bigat tayo sa unahan, no?
Yung dalawang to. Iniwan na ako dito sa taas.
Pare, meron pa ako masasarap. Pala tumakbo.
Kaya. Hindi, kaya.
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 <laughs>
Hindi na kami alokin.
Pare, tignan mo kung nasan tayo kanina. Oh. Andun na tayo malapit, di ba? Kasi lagpas na tayo dito eh. Andun na tayo, oh. Kalagitnaan. Nasa Treeport na pala tayo, no?
Kulang-kulang 3/4 na lang.
Baby, anong masasabi mo? Anong masasabi mo?
Maganda. Tsaka malamig. Kailangan ready ka pag pumunta ka dito. Gaganon mo para lang lumapit.
So, hi guys! Nandito po tayo ngayon. 4 p.m. na po! <laughs> Ano pong masasabi niyo? Di pa rin tayo makauwi?
Napakahirap. Napakahirap po pala umuwi dito pag walang bus. Ayun. Kailangan ko makiusap ng iba-ibang tao para lang nagmakaawa, pighati, yun naramdaman ko.
Paano mong pangawa ka pa para may maawa sa atin?
Ikaw, ano masasabi mo?
Ang masasabi ko lang po eh, wala.
Huwag po, hindi po natin mapopost yun. Pag yun ang sinabi mo, tigilan na po natin ito. <laughs>
Kasalukuyan po tayo nandito sa... Saan tayo ngayon? Oh, basta yun, narinig nyo? Grolier. Ngayon po, 11 p.m. pa lang, nag-aantay na po kami ng masasakyan. Wala! Wala pong masakyan! Alas 4 na po ng hapon. <laughs> Ngayon po, nakikiusap po kami sa mga Pranseng nandito nakatira. Kung pwedeng hatid kami. At ito po, napakagaling niya pong magpranse. Nasubok po ang kanyang French language. Ito naman, naghahanap ng mga Italiano na makakatulong pero walang Italianong nakatulong.